I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all, when the sun comes shining through. To make those rainbows in my mind when I think of you sometime, and I wanna spend some time with you.
Ubi tayo dito. Uy. <laughs> Chino lang akong bala.
Just the
Yan, na, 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 na.
Bang, bang, side bangs, mga ops.
Okay, balik dito.
Ipis.
Ah, yeah, yeah.
Likuran ko, likuran ko, likuran ko.
Tigas-tigasan ko na ops, yeah, yung tuloy na day. Aha, dadami ko pati si
Okay, okay, okay.
Oo, gago.
Grapes, zero two one zero zero, itatak niyo sa iyong head. Alam nyo na malupit, hindi to basta-basta kumulit may kakalabit.
Kung sa yung pwede na.
Uy, huwag ka dito makulit, buko
Balik, balik ako dyan ah.
Buhay pa.
Balik ako dyan ah.
malulupit, tapos walang mabait.
Agay!
Balik ko.
Di lang sa kanta may kulit.
Tangina baril mo, wag mo na sabihin sa'kin, hayop ka.
Papatunayan ko na lang sa inyo yung kaya kong gawin. Walang kap, sumubok ka ng samain, tas pupuntahan pa kita dyan sa mismong libing.
Ina mo. Nasabi pa.
O ano,
Buhay
Tamaan, boy.
di mo yung kayang gawin, ho.
Ano na?
Aray ko, uy, hindi ako.
Kala ko bababa kayo, oy ano na?
Ano na ba ang boy pa
Dyan ako ah, malapit.
Honey T P K, motherfuckers paluma na yung mga idol nyo.
Ito po.
Iba na meta zero two one double na ha.
Good ah!
Shoji tibag talaga, babayo ng sakalam. Sales stalker, dinakdakan ka lang sa mukha, parang Jamoran, gigil na gigil.
Down na. <chuckles> Aray! Ang sarap, gago.
O si base type shit, bawal ang pigil.
Ay, gago ka.
Mga G, uy honey swag.
Naano ako, ma-C F kita.
Merong mga shooters, pati mga flag.
Tang ina mo. Wala na, patay na ako, gagi.
Nilaro yung pistol, umurong bayag.
Ay, gago ka.
Tapos ngayon gusto pistol, boy wag ka duwag, wag.
Ay, gago.
Dami feeling ups, mga wannabe, wannabe. Sumindi lang ng stock, tas binagmalaki. Habi ko mangupal niya ng aking daily recipe. Ginandot ko yung E A mo, walang gamit na salapi.
Baril ko.
Aha,
Sa
Nagla-Glock ako.
huwag ka na magalit sa akin.
akin kalaban yan.
E A mo yung gustong pasibak sa akin.
Glock.
Freestyle lang ito pero pababagkain.
Glock nine.
Buong crew, walang kupal lahat to ay doon sa akin, ho.
Hundred gang on my chest, Shorty tsaka Chris.
Naalala ko nga yung ano, nung
Don't run it up, pwede pwede mong i-test. Hundred gang on my chest, Shorty tsaka Chris. Don't run it up, pwede pwede mong i-test. Hundred gang on my chest, Shorty tsaka Chris. Don't run it up, pwede pwede mong i-test.
Ano?
Hundred gang on my chest, Shorty tsaka Chris. Don't run it up, pwede pwede mong i-test.
Plumber on the beats.
Pani. May lumilipad na pa. Nice. Ayan, tatlo na kayo diyan.
Ano?
Dito ako.
Dito ako. Hindi niyo ako kita. Putang ina.
Mga wannabe, wannabe, sumindi lang ng stove, tas di nagmalaki.
Ito, ito meron sa harap, ah.
Sabi ko mangupal yan ang aking daily recipe.
Anong nangyari dito? Hala, uy!
Hala, sino 'to?
Ano yun?
Kinantot ko yung E A mo, walang gamit na salapi.
Ba't nakatayo? Mid-air.
Naurat lang ako, lumilipad ako. Puking ina mo.
Sa harap oh. Ayun.